Ganito nga pala yung madalas na nagiging sira ng mga nabaha na motor, lalo na kung pinabayaan lang. Yung akala kong sa batalya lang yung magiging problema ko, pati na rin pala dito sa loob ng makina.
Yung kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko para mapapogi ulit tong nabili kong napabayaan na Yamaha Nouvo. Bali, ito na nga pala yung day 4 ng Oplan Papogi natin dito kay Project Nubita. At para masimulan ko na nga palang masilip yung mga kailangan palitan na pyesa, nagsimula nga pala ako sa pagbabaklas nitong panggilid. Sa paghugot ko pala ng clutch bell nito, medyo makapal na rin yung kalawang na nabuo dito sa loob.
sa may
Mga bitak na nga rin pala tong kada kanto nitong bell. Medyo hindi na rin ako umaasa na may mapapakinabangan dito sa bandang CVT dahil simula nga pala nung nabaha to, natambak na na literal. Hindi sana magiging masakit sa bulsa yung issue nito kung simula nung nabaha to, inagapan na agad i-drain lahat ng tubig na pumasok sa loob. Kaya pa kasing i-flush kung ganun lang yung nangyari, pero kapag lumipas talaga yung mahabang panahon, siguradong kakalawangin talaga yung metal part sa loob.
kaya
Kaya para masilip na rin natin kung anong klaseng condition yung nag-aantay sa atin dito sa loob ng makina, sinimulan ko na nga pala tanggalin tong engine shroud.
kaya
Tapos may tatlong maliit na tornilyo lang dito sa pan, yan lang yung nakakabit dyan.
tapos tap
Tapos ay 70 naman na lock nut yung nakakabit dito sa loob ng magneto. Sa mga makabagong labas ng scooter ngayon, halos ilang buwan pa lang makikita mo na makalawang na agad yung magneto, pero kakaiba tong Novosay.
sa kahit
13 taon na kasi ito sa serbisyo, wala ka talaga makikitang bahid ng kalawang. Bale, para matanggal nga pala natin yung mismong magneto, ginamitan ko nga pala ng puller, pinasok ko muna dahan-dahan yung thread dito sa loob.
bang tap
Tapos nung naipasok ko sa loob, saka ko nga pala sinalpak tong mahabang thread.
halos
Halos nakadalawang pitik lang ako ng impact, natanggal din agad.
at
Bihira ka na lang din talaga makakita ng lumang modelong motor na hanggang ngayon intact pa rin yung mga kasa marking. Siguro nang nalabas to sa kasa, hindi talaga to nababaklas, kaya hanggang ngayon nandyan pa rin yung mga marking na nilagay nila dati.
Kings
Dahil nga tingin ko ngayon pa lang ulit to mababaklas, medyo mahirap pa talaga tanggalin yung mga allen bolt na nakadikit dito sa may loob ng stator.
kaya
Para siguradong hindi na tayo mabilugan, hindi ko na to minano-mano, puro impact na lang yung ginamit ko sa pagbabaklas.
at
Kagaya na rin ng inaasahan ko, kahit natanggal ko na rin yung tatlong allen dito sa stator, medyo pahirapan na rin tanggalin, bahagya siguro dumikit dito sa crankshaft. Buti na lang nadaan pa sa pasikwat-sikwat dito sa likod, kaya natanggal din natin.
L
May kulay chocolate nga pala na tumutulo dito sa may breather hose, mukhang merong factoryhan dito sa loob.
N kaya
Nagpasya nga pala ako na tanggalin ko muna tong drain bolt nitong langis para makita natin kung anong kulay dito sa loob. Dito na nga pala nagsimula na rumagasa tong kulay chocolate na nanggagaling dito sa loob ng makina.
at loob pana
Siguradong inabot ng tubig baha yung sigunyal, kaya naging ganun yung kulay, kulay kalawang na.
kaya
Change plan tayo dito, yung akala kong top overhaul lang yung gagawin natin, kailangan talagang biyakin yung makina nito. Kaya inisa-isa ko na nga palang tanggalin tong head nut.
kaya
May mga iilang pyesa pa naman ako na naitatabi para sa makina nito para kahit papano hindi ganun kabigat sa bulsa yung mga bibilhin natin. Sunod ko na nga pala tanggalin yung dalawang allen bolt nitong tappet cover para mahugot na rin natin.
sin at
Ito nga pala yung sumalubong sa atin, kagaya nung nakita natin dun sa engine oil, ganito rin yung kulay ng tsokolate. Mukhang wala talaga nakaligtas sa pagbaha dito sa loob ng makina dahil sa itsura pa lang ng head, mukhang pinasok talaga sa loob.
te
Kaya tinuloy-tuloy ko lang yung pagbaklas, tinanggal ko na nga pala yung tornilyo nitong cam gear.
kaya tar
Tapos bahagya ko lang sinikwat pataas tong timing chain para mahugot na rin natin tong timing gear na nakabit sa cam. Tapos bahagya ko lang din pinukpok ng rubber mallet tong head para mahugot natin, medyo mahirap kasi hatakin.
tams
Nandito pa lang tayo sa may bandang ulo pero grabe na rin yung welcome nito sa atin.
nan
Sa sobrang kapal ng kalawang dito sa loob ng block, parang may sabaw ng kare-kare dito sa loob.
Sa
Pero sa halip na mabusog ako, mas lalo akong nagutom kasi dagdag gastos to panigurado.
Pero
Bali naka-ready na nga rin pala halos lahat ng pyesa na panalpak natin dito.
bali
Itong makina lang talaga yung kailangang ikondisyon.
mahirap
Hirap kasi yung buo lang tayo ng buo, tapos pag andar na, sala pala yung makina, doble trabaho lang. Kaya nang nahugot ko na nga pala yung head tsaka block, dito naman tayo sa may bandang gilid magbabaklas.
kaya
May nakatagong tornilyo pa kasi dito sa loob na kailangan nating matanggal para mapaghiwalay natin tong magkabilaang crankshell.
mas
Kaya inuna ko munang tanggalin yung mahabang tornilyo dito sa labas dahil yan kasi ikakapit natin dito para matanggal tong cover.
kaya
Dito ko nga pala pinwesto yan sa tornilyo ng stator, bali dyan tayo kukuha ng puwersa para mahatak.
dito
Kaya nung naisagad ko na nga pala yung thread dito sa magkabilaang dulo, tapos saka ko lang tinulak yung palabas.
to
Hanggang dito nga pala sa may oil pump, kitang kita natin yung pagawaan ng tsokolate. Kaya nung nabuksan na nga pala natin, tinanggal ko na rin yung dalawang screw dito sa may loob nitong gear.
kaya at
Para makita na rin natin kung anong klaseng condition yung nagtatago dito sa loob ng sigunyal, bibiyakin na nga pala natin to.
halos
Tapos nakakailang pokpok pala ako na rubber mallet, unti-unti na rin lumalabas yung sikretong malupit dito sa loob.
halos
Halos hindi mo na talaga mapagkikilanlan na engine oil pala yung nilalagay dito sa loob, naging kulay Milo na kasi.
naghalo
Halo na siguro yung tubig na may langis at halong kalawang kaya naging ganito yung kulay.
ito
Ito talaga yung project bike ko na literal na magiging change oil, hindi lang sa pagpapapogi, pati na rin sa ilalim ng makina. Bale bahagya ko muna nga pala tinesting yan kung may kumakatok na dito sa sigunyal, wala pa naman tumutunog. Pero dahil nabiyak na rin lang naman to, mas okay talaga na palitan, baka kasi bumigay ang kung kailang naisalpak na natin.
pero So ito nga pala yung bumungad sa atin pagkatapos natin biyakin yung makina nito ni Project Nubita. Ayun nga, literal na change oil kasi hanggang dito sa pinakaloob ng makina niya, hanggang dito sa sigunyal, pinasok ng tubig na may halong <laughs> tsokolate. Pero yung sigunyal niya mukhang okay pa naman. Ayan, wala pa siyang tunog. Pero dahil nabiyak na rin lang naman, para sigurado tayo, magpapalit na tayo ng magkabilang side bearing kasi hindi natin alam kung tatagal pa ba to eh. Tapos ito, bubuksan ko na rin pala yung transmission niya dito sa gearings. Baka kasi baka pinasok din to ng tubig para isang babaan na lang tayo, masilip na rin natin lahat, right?
Kaya binuksan ko na nga pala yung drain bolt dito sa baba para makita natin kung kulay tsokolate rin ba to. Buti na lang hindi, kaso ang problema, kulay 3-in-1 naman. Mukhang hanggang dito sa gearings mapapalaban tayo dahil pinasok na rin pala to ng tubig. Pero para makita pa rin natin yung actual na itsura, inisa-isa ko na nga pala tanggalin yung mga allen bolt na nakakabit dyan.
Big
Mukhang ngayon lang din to mabubuksan kaya sobrang kapit nitong pinaka-cover dito sa gearing.
Mukhang
Bali may sikwatan nga pala yan dito sa taas tsaka sa baba para hindi mahirapan lalo na kapag sobrang dikit pa.
Bams kaya
Kaya noong bahagya na nga pala natin na paluwag, dahan-dahan ko lang yung inoga-oga hanggat sa mahugot natin tong pinaka-cover. Mukhang naka-aftermarket na to na gearings dahil hindi kasi ganito yung itsura ng stock.
mukhang literal
Literal na marami pa talaga tayong gagawin para mapapogi ito, kaya abangan nyo yung mga susunod na video na gagawin natin.
So ayun, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito nga sa day 4 nito ni Project Nubita. So yun nga, kagaya ng nakita natin kanina, medyo marami-rami talaga yung magiging change oil dito dahil ultimo tong pinaka pangilalim niya, pinasok din ng baha kaya naging kulay choco na gatas yung yung laman ng langis.
Siguro sa mga susunod na video, itutuloy natin yung pag-ayos natin dito, pero lilinisin muna natin to. Yung black, 100% sure hindi na natin mapapakinabangan dahil may ano na, may kalawang na talaga yung loob niya, pati yung piston. So itong head, medyo sisilip-silipin pa natin to, check natin kung meron bang palitin dito. Pero kapag medyo marami-rami, papalitan na lang natin para sigurado tayo. And ayun, bago nga natin tutuloy at tapusin, mag-update na ulit tayo para dun sa papamana ko si Project Kalikasan. Sa mga nagtatanong kung paano, napaka-basic lang dahil 2 days na lang, check nyo lang dito sa baba kung paano. Right? So ito nga pala yung PHP Games, ito yung ipapakita ko sa inyo. Dito kayo dapat mag-reg para nga magkaroon kayo ng tsansa na mapamanahan kay Project Kalikasan sa March 3. So sa mga magtatanong kung ano yung mga laro na pwede yung paglibangan dito, ito meron sila rito Super Ace, Pinata Wins, Money Gaming, Wild Buffalo at napakarami pang iba. Ayan, pili na lang kayo hanggang sa baba yan. Oh, ayan na, 110 naman ngayon. Ayan na, scatter na agad boy. So yun, may nakuha agad tayong 10 free spin. Check natin kung buwebenasin tayo dito sa spin na to. 120, ayun, 600. Tapos 15. Ayun, 150 naman ngayon. Ayan na, 460 naman. Ayun na, 180. Medyo maganda bigayan ngayon na, 60. Ayun. Sa ilang segundo na paglalaro natin, ito yung pinanalo natin. Umabot ng nasa 1585.